Hay, mag-aaral ka ng mabuti ha, yung mga kapatid mo, alagaan mo, para hindi naman nasayang yung pagod ko sa'yo.
Opo, ma.
Uy, malapit na Valentine's ha.
Rose ko. <laughs> Be, ang daming perang ibibigay ko sa mga inaanak ko. Ang kakapal. Di maampaw.
Hindi wow. <laughs> Be, nasa zoo ba tayo?
Nasa Ace.
Eh, ba't may zebra?
Oo nga, no. May firecracker. Ang laki nga, eh. <laughs> Ano ba yan? Ang pagod na ako. Eh, di mo po muna tayo.
Saan wala naman upuan dito?
Ayun o, bench. <laughs> Be, sino yung kumanta ng cheerleader?
Sino pa? Hindi si Omni.
Di lahat ng nanliligaw sinasagot. Yung iba nabibigo.
Be, anong tawag sa anak na babae?
Daughter.
Eh, pag lalaki?
Edison.
Bibilang ko ng mga walis yung mga katulong ko. Yung pinakamalaking walis para malinis yung buong mansyon. Be, anong tawag sa mga nag-aaral sa San Beda?
Bedan.
Alam mo, dapat magkakaroon ako ng kapatid dati.
Ano nangyari?
Eh, yung nanay ko. Nakunan.
Uy, para sa'yo ba yan?
Hindi.
Hey, do you have signal?
No, that's why I cannot call.
Ano yan?
Sunok. Ba't ganun, be? Bakit? Ba't may mga tama itim yung siko? Uy, ba't ang daming tao dito? Baka may concert. Be, oh, saan ginagamit yung susi?
Saan?
May padlock.
Balita ko, masipag ka daw magtrabaho ah.
Oo nga eh, malapit na nga ako ma-promote.
Ano ba yan? Nakakatakot maghintay. Ayoko na bumili. Ang haba ng pila.
Ay, mag-summer na. Wala ka na ba talaga balak magpatuli?
Eh, be, yung I D mo. Nalagalag.
Be, kinakabahan ako.
<laughs> Nakabahan ka?
Oo.
Mas kabado ako. <laughs>